Bless, bless, bless. Bless, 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 bless. Bless. Ah, um, Namamas ko daw. Wari sa akin niya. Eh, Panayang bless. Ah. Panayang bless niya. Ah, Namamas ko ka. Ay, wala naman pira eh. Ay, namamas ko na agad. Ari ka aga, aga po eh, na bless na din eh. Tawarin naman. Tawarin. Pagsabait naman. Ah, gutom ka na. Sabi sa iyong mama, kung anong paalmusal sa iyo. Hmm. 嗯。<laughs>